Dito nga pala ako ngayon sa Richmondville at magpipitik nga pala tayo ngayon para sa isang debut. Simple lang dito pero maliwalas at presko. First time ko lang din nakapunta dito kaya excited na ako. Pinaupo ko na nga si ate at sabi ko wag siyang bumuka-buka. Nag-aayos na nga rin siya at halatang kinakabahan. Di niya alam kinakabahan din ako dahil baka hindi niya magustuhan. Ayan, sabi ko ituro niya yung 18 at mag-smile siya. Dito nahihirapan pa rin siyang ngumiti at halatang naiilang. Tinuruan ko na nga rin siya ng gagawin niya at sabi ko mag-relax lang. Ilang beses na nga ako nakapag-picture ng ganito pero bakit ganito yung pakiramdam? Feeling ko lagi kong first time. Pinahawak ko na nga sa kanya yung bulaklak at sabi ko wag tumitig ng masama. Eme lang, syempre ngumiti-ngiti na siya dyan. Birthday mo naman kaya dapat happy-happy lang. Maganda nga rin yung sikat ng araw kaya sabi ko doon na lang siya pumesto. Di rin naman to mainit sa balat, sakto mga alas 5. Dito nga medyo kinakabahan pa rin siya kaya lumapit ako para ipakita ko sa kanya yung mga kuha namin. No choice naman siya kaya sabi niya okay lang. Dito lumipat na nga pala kami ng pwesto. Pinahawak ko na nga rin pala sa kanya yung dala-dala nilang numero. Nag-iba na nga rin pala kami ng pwesto at pati mga anggulo. Pagkatapos nga pala namin dito, sabi ko lumipat naman kami ng venue. Pumasok nga pala kami dito sa may bakod na may harang, di ko alam kung pwede ba dito o bawal. Magpipicture lang naman kami dito at hindi na magtatagal. Flex ko na rin yung aking assistant. Lagi nga pala ako niyan sinasamahan basta may free time siya. Jollibee at McDo lang, masaya na siya. Milk tea at pizza kapag pagod na pagod siya. Hinayaan ko na lang kasi last day na naman niya. Dito sabi ko videohan niya ako habang naglalakad. Sumunod naman siya pero bakit iba na to? Pati ba naman dumi kailangan kasama din sa content ko. Anyway, hinayaan ko na nga lang siya at nag-focus sa pagpipicture ko. Maya-maya kasi malapit na lumubog ang araw kaya kailangan ng sulitin. Pinahawak ko na nga siya sa salamin at sabi ko lumingon sa kanluran. Ginaganahan nga pala ako magpicture kapag ganito ka-perfect ang scenery. Ang sarap ng hangin at hindi masyadong mainit. Malapit na nga palang lumubog ang araw kaya nagmamadali na rin kami. Marami na nga rin pala ako nakuha ang picture kaya pinakita ko muna sa kanya. Kaya naman yung assistant ko tumigil muna at naghanap ng gagamba. Kinakabahan nga ako kasi baka hindi gagamba ang makita niya. Speaking of picture, ito nga pala ang result ng photoshoot namin.
Love you every minute, every second. Love you anywhere in any moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how.